Uy, ba't may tumawag sa akin?
<laughs>
Tumawag yung intercom, di ko nasagot.
Ah, yung ano yan, yung Walmart kagabi pala, hindi ko nasabi sa'yo.
Oh, nagpa-Walmart ka pala.
Binili kita ng mga kailangan mo.
Eh, baka andyan na kasi nine oh one pa yun tumawag.
Ah, nine oh one pa?
Oo, nakasilent kasi yung phone ko eh.
Ah, baka paakyat. Tignan nga natin, baby. Hindi ako makalabas, wala akong short.
<laughs> Oh my gosh, ang dami!
Yan, binili kita ng sangkatutak na tinapay. Sabi mo, eh, mahilig ka sa raisin bread, eh.
Eh, kain ako ng kain. Ewan ko, ba't kaya ako kain ng kain ng bread?
Ewan ko.
Tsaka gusto ko ng bubble tea.
Ha?
Yeah. Gusto ko yung Diali na bubble tea.
Bakit kaya?
I don't know.
Di kaya naglilihi ka na? Nakapils naman ako.
<laughs> Halika na, <laughs> pasok na natin to.
Yeah. Bini.
Ay, go, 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 go. Move mo kaya yung stroller.
Ah, oo nga, no.
Hindi po.
Uy, baby. Isa lang yung bigas.
Oh, yan lang. Tsaka kakalapag lang niya eh.
No, dalawa in order kong bigas. Di kaya nakuha dyan.
O bakit kulang? Eh baka isa lang nabili niya. Hindi, kakalapag lang niya eh.
Sana nga. Check natin.
I-check mo sa order mo. That's a lot of bread.
Ayan, guys. Oh. Mga in-order namin.
Rivo.
Kaysa pupunta ka pa sa grocery, mag-order na lang kami online. Bayad kang ten dollars, di ka na pupunta doon.
Mali, ba't cornflakes ang sinabi ko sa'yo?
O, ayan na. Oh, sabi mo cornflakes, original.
Oo nga, bakit cornflakes ang sinabi ko sa'yo? Sab gusto ko yung Kellogg's na may almond.
Kaya binili kitang dalawang kahon, nakasale.
Ano ba yan? <laughs> Pero taray.
Ah, di lagyan mo na lang almond, bumili kang almond doon.
Hindi pumasok si Ribo ngayon. Mag-spend daw siya ng time sa daddy niya. Sabi niya ngayong morning, bakit kaya siya nagkaganyan? Lagi niya sinasabi pag morning, oh, we have to get ready for to school. Tapos sabi niya, no, no, ayaw niyang pumasok, no.
Ganyan talaga yung mga age niya eh, na bata.
Nakabihis na pa naman siya, oh. Pogi-pogi.
Yeah, masaya siya dito eh, kasama natin.
Naku, magwo-work na ako. Baka mapatalsik ako sa trabaho.
Sige, galingan mo ha, para may pang-grocery tayo.
Yeah. <laughs>
Ano masasabi mo na citizen ka na ng Canada?
I'm so happy. Yeah.
Talaga?
Siyempre, after how many years, ang tagal kong hinintay. Yeah, I'm so happy. At least ngayon, wala ka nang iniisip, di ba?
Mag
Kukuha ka na lang ng passport, oh.
Magpapa-dual ka pa ba?
Ano? Yeah. Oo, pag may time ako. Hmm.
Mm, congratulations, baby.
Thank you!
O siya, magsasalansan muna ako ng mga grocery, guys. Tsaka pakakainin natin si Don Ribo.
Oh, you help Daddy. You, uh, ang tanong, nabili ba niya?
Ayan, maglalaba rin kami.
Ay, binili mo ako ng mga gusto kong spices.
Oh, pero yung ano, wala dyan, iba.
Eh kasi gusto ko nga magluto ng mga simpleng luto lang pero masarap, alam mo yon?
Yung rice vinegar.
Tsaka healthy. May tofu pala eh, mag-lunch ka ng tofu.
Ayan, yung rice, ano, pudding.
Ah, ito?
Ah, masarap yan.
Wow! Daddy got you this one. It's uh, lugaw.
Mm, sandukan mo na si ano, Don Ribo. Yung masarap yan, kahit malamig. Oo.
Init ko ba?
Ako, malamig ko kinakain yan eh.
Malamig? Eh baka init mo ng konti. Ikaw na, late na ako.
Okay na.
Papagalitan ako sa manager ko.
Oh guys, kain muna kami. Tsaka mag-aayos dito.
Say hi, guys!
Hi!
<laughs> Good.
Let's throw the garbage. You wanna come with Daddy? And help Daddy? O tara. Tapon muna kaming basura. Tapos, uh, salansang ko tong groceries. Tapos luto tayo ng lunch. Ano kaya gustong lunch ni baby na? Tara. Let's go, Ribo. Oops, careful. <laughs> Yeah, go. Good job. Lalabas muna kami, guys. Tinotoyo kasi si Ribo. Gusto magpalabas. <laughs> Oh, don't run. Ayan. So, ayan. Labas muna. Tapos, luto tayo mamaya. Kulit eh. Sabi niya, I want to go outside. Yan, ah, hindi kasi siya pumasok ng daycare. Gusto niya daw ako makasama. Minsan lang kasi ako mag-day off. Mimiss siguro ako ng bata. To guys, no? Punta muna kami sa park. Nababagot kasi si Ribo sa bahay eh. Nagpalabas siya. Ganda talaga dito, oh. Nakaka-relax sa park na ito. Ayan, hindi muna ako nagtrabaho ngayon. Hindi muna ako pumick up ng overtime. <clears throat> Quality time muna sa family. Kasi yung pera kikitain pa natin eh. Pero yung mga oras na malakas ka pa, may diwa ka pa, kaya mo pang gawin yung mga gusto mo kasama yung mga mahal mo sa buhay. Yan, talaga. Tunay na kayamanan natin. Tsaka yung pera, guys, sa totoo lang, hindi naman natin yan madadala sa, sa kabilang buhay eh. Sa ating departure destination. Kung saan man yung ano natin, no, departure place na yun. <laughs> Tunay na kayamanan natin yan. Masasayang alaala. Kasama yung ating mga mahal sa buhay.
Kaya habang malakas pa tayo, sulitin na natin ang mga bawat sandali. Kasi putang ina, yung pera, puta. Kahit gaano ka, kahit bilyonaryo ka, hindi mo naman mabibili oras eh. Hindi mo maibabalik yan. No? Itong mga sandaling bata pa tong anak na, mga anak natin eh, y- yun na yun. Wala nang rewind-rewind. Minsan lang tayo mabuhay. Sarapan na natin. Diba? Enjoyin na natin, namnamin. Siyempre, kailangan din natin ng pera. Yung sapat lang. Ayos na yun. Tagal namin di nag-vlog, no? Kasi, putang ina. Ma, ma, na-homesick ako ng sobra eh. Kasi nang nam, namatay yung lola ko, tapos after ilang months, namatay naman yung tiyahin ko. Eh, parang na, nashock ako nang namatay yung tiyahin ko. Kasi yung tiyahin ko na yon, halos araw-araw ko kasama yun eh, nang nasa Pilipinas ako. Siya kasi yung ano eh, yung manager ko doon sa restaurant ko, sa Japanese restaurant ko, sa ramen. So parang di ako makapaniwalang ang bilis. Tapos doon ko na-realize na unti-unti nang tumatanda yung mga kamag-anak ko, yung mga mahal ko sa buhay. Tapos kung uuwi ako sa Pilipinas ng, ng retirement ko in twenty, thirty years, may uuwian pa ba ako? Matanda na lahat or siguro yung mga gusto kong makasama, wala na. So may, may point pa ba na magantay na umuwi ako? Parang wala nang point eh. Kung uuwi ako sa Pilipinas, wala na naman akong babalikan. Nakikita kong solusyon dyan eh, magnegosyo nga uli ako sa Pilipinas or mag-aral ako ng ibang course na pwede akong mag-work ng remote, no? Or yung pwede sa Pilipinas. Kasi kung nurse ako doon, nurse nga ako dito, maganda kita ko dito, no? Mga more or less, mga sampung libo buwan-buwan ang kita ko on average. So, hindi, hindi ko kikitain yun eh kung uuwi ako sa Pilipinas eh. <clears throat> Kahit kalahati lang nun ang kitain ko sana, yun ang target ko. Pwedeng umuwi pag ganon. Pero kung hindi mo kikitain, mahirap, mahirap mabuhay sa atin kasi Unang-una, ba't uuwi ka, wala kang health insurance? Kailangan, kung babalakin mo mang umuwi for good, para maano mo yung ma, ma, halos mapantayan mo o maging comparable yung, yung healthcare na matatanggap mo, kailangan mong gumastos sa insurance. No? Tapos wala pang social safety net sa atin. Katulad ng pag nabaldado ka, wala namang disability na allowance na maibibigay sa'yo, monthly or pabahay, di ba? So, kailangan kung may insurance na gano'n, yung pang long-term disability, no? Or terminal illness, makakuha ka para may social safety net ka. Kasi kung hindi, totoo naman, ubos ka talaga doon. Kung uuwi ka, dito naman, hindi ka mauubos. Mabubuhay ka, pero siyempre, eh, yung kasiyahan eh, subjective yan eh. Yung iba, masaya dito, gusto na talaga nila sa Canada. Yung iba naman, eh, mas gusto sa atin, gusto sa Pilipinas. Kahit naman ganun sa atin eh, masaya kasi sa atin, sa Pilipinas. Dito naman kasi, puro iba ang iba, magkaibang magkaiba ang lifestyle ng sa Pilipinas tsaka dito. Tsaka ang takbo ng buhay dito, magkaibang magkaiba. Dito kasi talagang napakabilis ng oras, talagang puro trabaho mga tao, no? Fast pace. Yung isang linggo nga dito, pakiramdam mo, walang bullshit, tatlong <laughs> araw lang. Ganun lang, pakiramdam dito. Parang ganun kabilis ang araw dito. Hindi katulad sa Pilipinas, eh, medyo mabagal-bagal nga oras. Pero yun nga. Kaya hindi ka ako masyadong nakapag-vlog eh, nag-isip-isip, na parang napa-reflect ako na parang nag-mourn ako eh. Tsaka nagnilay-nilay din ako eh na ano ba, ano ba future ko? May point pa bang mag-retire ako sa atin or umuwi or kasi kung doon ako magre-retire balang in twenty years, thirty years, eh wala na rin eh. Ano pa babalikan ko doon? Andun pa ba yung mga gusto kong makasama? Yung mga tiyuhin ko, yung mga tiyahin ko, mga pinsan ko, mga kaibigan ko doon, mga kababata ko.
Kung uuwi naman ako ngayon, kailangan ko ng ano, ng negosyo nga eh. Kasi noon may mga negosyo nga ako sa Pilipinas, meron akong anim na gym at isang restaurant. So, tapos may nakabili ko ng condo doon sa Makati, tsaka ng lupa sa beach lot sa Batangas. Eh ngayon, sinarado ko nga yung mga negosyo ko dahil nagka-COVID. Tapos humina na nga mga gym dahil sa inflation. Wala nang masyadong panggastos ang tao. Yung resto naman, yung resto kasi parang hindi business eh. Self-employment yun eh. Hindi pwedeng wala ka dun eh. Hindi tatakbo ng maayos ang resto mo pag hindi ikaw nakatutok dun. Eh ngayon, nag-iisip ako ng ano, ng yun nga, magiging income ko kung uuwi kami. Hindi na pwede yung dati anytime pwede akong umuwi. Siyempre wala pa akong anak nun. Eh ngayon, iba na. Iba na buhay. Hindi na pwedeng hindi na pwedeng go ka ng go, banat ka ng banat na. Ay, humiga na sa damuhan si Don Ribo. Yan. No. Ayun, marami, may, may mga, oo, marami rin, marami rin umuwi sa Pilipinas na galing dito, mga nagpo-for good doon. Kahit sa U S eh, may mga nakilala ko, mga taga California eh. Mga nag-uwian din sa Pilipinas. Yung isa, nagbukas ng resort, nagbukas ng ano, ng mga electronics, gadget store. Yung isa naman, ang binuksang business, meron siyang bar sa Japan. Tapos meron siyang tindahan ng mga safety, no, fire extinguisher doon sa Pilipinas. Yung mga iba ko namang kakilala, eh, yun, nag, mga nagtitinda ng mga jewelry. Yung iba may mga hardware, tindahan ng, ng, ng pintura, tindahan ng bike, ganyan. So, ayun, magaganda ang mga negosyo nila. Yung isa, supplier ng harina, mantika, ayan, tsaka ng bigas. So, magaganda yung mga negosyo nila. Eh, sa akin, gusto ko kung magnenegosyo ko, parang ganun din, or man- manufacturing. Para maganda, no?
Maganda kita. Maganda kita sa gym. <laughs> Oo, sobra. Tang ina. Biruin mo eh, wala kang i-inventory halos. Pag nabili mo na mga bakal, walang mapapanis <laughs> doon. Kahit sandang taon eh, kahit tumagal ng mga gamit mo. <clears throat> Dadagdag ka na ng dadagdag. Oh. Easy money ang gym, sa totoo lang. Eh ngayon, kaya isip ko, kaya kung uuwi nga ako, kailangan ko talaga ng ano. Kung uuwi ako, kailangan ko mamuhunan ng commercial building. Para kahit anong negosyo pumasok sa isip mo, eh, magagawa mo. Diba? Yun ang pinakamaganda. Mga two fifty square meter siguro at least or five hundred. Ayan guys, kauwi lang namin. Anong oras kami sa park, baby?
Mga dalawa, isa't kalahati?
Oh, ayaw magpauwi ni Ribo.
Oo.
Grabe. Pumunta pa siya dun sa mailbox. Nang nasa elevator na ako, hinabol ko pa siya.
<laughs>
Nag-iyak pa dyan sa labas.
Binibilang kasi niya yung mailbox.
Oh. Check ko nga yung email ko kung nanalo ko sa Yeezy.
Bakit umorder ka ba?
Ay, may, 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 may Gmail. Nandito ba yung email ko? Sige nga, test.
Yeah, andyan yung Gmail. Buti pa si Ribo, nanalo sa ano, sa Yeezy. Nakuha niya yung slide. Pero hindi pa ako nakatanggap ng email. Baka di ako nanalo.
Oh!
Yeah. Mm-mm.
Buti si Ribo nanalo.
Oo. Yeah. Buti pa siya. Di parehas na kayo meron. Parehas pa kayo ng kulay.
Ah, ah.
Yeah, terno kayo sa summer.
Ah, dito ako pupunta, baby.
Ah, yeah.
Robert. Check nga natin kung nanalo ako.
Bakit umorder ka ba?
Eh, hindi, kasi di ba minessage mo ako kahapon.
Oo.
Sabi mo sa akin, umano ka, sumali, sumali ka sa draw.
Yeah. Mm.
Sumali din ako.
Oh my God!
Pero pwede na sa'yo to.
Oh, size six.
Message. Ayan, nanalo ako.
<laughs> Thanks, baby.
Oh. Wow, si Ribo nanalo ba?
Bakit ang galing? Oo, buti pa si Ribo nanalo siya.
Wow.
Ba't ako, hindi ako nabubunot?
Ang galing naman. Ako nga, ngayon lang ulit nabunot eh, oh.
Oh, kayong dalawa, nabunot kayo.
Ka-, kakulay ba to ng luma natin?
Wow! Yay! Yeah, pare-parehas lang tayo.
Pareho lang ba?
Oh, pare-parehas lang tayo.
Pati yung noon, on, ano bang kulay yon?
Green. So, pare-parehas tayo.
Ay, pareho lang.
Mm. Thanks, baby.
Okay. Wow, baby.
Oh, love you.
Yan na ang anniversary gift ko sa'yo.
<laughs> Oh my God.
Love you, baby ko.
<laughs> Thanks.
<laughs> Ah,
Buti na lang, dinoble mo yung draw. Sa bagay, no?
but, oh, kasi eh, hindi mo masabi. Buti si Ribo nanalo, no?
Oo nga eh. Ang galing nga eh.
Wow.
Ang cute nung sa kanya, slides na may ano, oo, size four ang kinuha ko.
Kasya na. Nilakihan mo, medyo nilakihan. Oh, anong size ba siya ngayon?
Parang three, ganun.
Oh, ayos pala eh.
Pero yung Crocs niya, size two lang yun. <laughs>
Mag- magandang balita guys, kahit di ako pumasok, napagastos pa din tayo.
Thanks, baby.
<laughs> O siya, luto na.
Love you.
What colors are her wings?
Minom muna ako ng NyQuil, guys. Medyo mag-iisang buwan na eh. Pangit pa rin ng ano ko eh. Boses ko, boses unyango pa rin. May plema pa din. Kami ni Olga, halos isang buwan nang mag- may sakit. Halos uh, buwan-buwan nagkakasakit kami. Baka dahil yan sa itinarak sa atin eh. <laughs>
Ah, anong ginagawa mo?
Ito pa, ma- magluluto na ako ng lunch namin, lunch dinner na. Ginisang sayote na may ano, may sugpo, may ano, na, na hipon. Mm. Hipon, tsaka liempo. Prito tayong konting liempo.
One meal a day na lang kami, guys.
Ako, one meal a day talaga ako.
Ako din.
Mm.
Sumasabay na ako sa'yo. Si Ribo na lang kumakain ng tatlong <laughs> beses sa isang araw.
Ah.
<laughs>
Tao, sakto na yon. Ah, di naman,
Papakita mo ano ilalagay mo. Pork belly.
yan. Pork belly, sayote, kamati, sibuyas, bawang, tsaka ano, yan, hipon.
Mm-hmm. Yeah.
Si Olga, magka-cup noodles pa yata to eh. Kakap noodles ka pa, antay mo na ba?
<laughs>
Ito naman. Si Olga kasi guys, medyo maselan yan sa pagkain.
Baby.
Mapili talaga yan. Pag di niya gusto luto ko eh, ayaw niya talaga.
Hindi, hindi lang ako kumakain ng ano, ng okra, ampalaya, tsaka ng talong. Hindi naman ako maselan. Lahat naman kinakain ko, <laughs> syempre kung hindi masarap eh. <laughs> Pero masarap naman lahat ng luto niya. Lalo na yung kaldereta pang one month. <laughs> Masarap. <laughs> Natatawa nga ako.
Kaldereta tsaka laing.
Nung nagluto siya ng isang beses, namigay ako dito. Kila Ate Loida yung mga super namin dito sa apartment. Sobrang alat pala. <laughs>
Kakahiya ka. Ito naman eh, bigay. Pag magbibigay ka, sasabihin mo muna sa akin para nare-retoke ko pa.
Eh, baka sabi nung dalawa eh.
Hindi ko pa kasi nare-retoke, hindi pa final, final touch eh.
Eh, baka sa, eh, baka sabi nung binigyan ko eh, papatayin yata kami ng mga to sa
Pinamimigay niya na bigla. Kakahiya eh. Mababad record tayo doon. Mamaya eh, sabihin nun mga yun, alat magluto niya mga yan.
Ayan guys, dito kasi ako sa bahay nagwo-work. So work from home ako. <laughs> Kaya nga sa bahay nagwo-work, baby. Ayun, Monday to Friday, dito ako sa bahay. More on computer, bookings, gano'n. Nagwo-work ako sa clinic, isang private clinic. Nagbubook ako ng mga motor vehicle accident patient. Lahat ng assessment, sessions, mga psychotherapy, gano'n. Lahat. Physically, emotionally, na kailangan nila.
Yan. Ganun lang. Tapos, nagpapalitan kami ni Aman mag-sundo tsaka maghatid kay Ribo everyday. So, kung sino yung makakapaghatid, siya yung maghahat-, maghahatid. Pero madalas ako, kasi nga, work from home ako, tas lagi din siyang pagod dahil pang night, uh, shift siya.
Anong oras yung start ng work mo sa umaga?
So, nag-work ako ng nine o'clock to five P M.
Anong, uh, oh.
Diretso yon. Pero may thirty minutes break ako. Yun.
Ayan guys, so nakaluto tayo chicharones, yummy yummers. So eto na guys, no, nakaluto na tayo, ginisang sayote na may hipon at uh, konting ano, baboy.
Mm.
Let's go eat. Tara. Busog ako guys. Sarap ng kain namin ni Olga. Alauna na, no, katatapos lang namin kumain. Makapag-siesta muna, makatulog.
Oh, <laughs> kala ko ba matutulog ka? Ba't ka sa washroom napasok? Di naman yung bedroom, ah.
Alam mo na yon.
Ew, kadiri!
Deposit muna.
<laughs> Ay, yak!
Tapos eh, meme na.
<laughs> Ew!
Sige na. Maya na lang. Wisit.
Yak, daddy! So, ayun guys, kakatapos ko lang sa work. five seventeen na ako natapos kasi sobrang busy. Usually five tapos na ako. And pag ganun, sinusundo ko si Ribo after work. Nakakapaglakad kami, nakakapagpahangin kami sa labas. And hindi naman siya pumasok ngayon. Gusto lang daw niya magstay dito. Iyak siya ng iyak this morning. Gusto daw niya makasama yung daddy niya. So yun, um, gusto ko pa rin sanang lumabas para makapagpahangin. Tignan natin kung sasama si Aman. And after namin lumabas, mag-a-assemble tayo nung ano, vanity dress na in-order ko. Yun. Tapos, um, magtatapon din tayo ng mga boxes. Yung balcony, punong-puno na ng box. Okay, samahan nyo kami. Bye! Huy! Gumising ka na! Huy!
Mm. Mm.
Magtatapon na tayo ng basura, ng mga box. Tsaka sasamahan mo pa akong mag-assemble. Tulog ka ng tulog.
Anong oras na ba?
Ano? Magpa five thirty.
Ha?
Oo. Lalabas pa tayo.
Di ang tagal ko nakatulog, four hours.
Oh my <laughs> God! Talaga.
Di mo ma ako ginising ng alas tres para ano, nakapagtapon na ako ng basura agad.
Eh, syempre gusto ko makapagpahinga ka.
Ng box.
Mhm. O, tara na, tara, kilos na. Tulog ka ng tulog.
Kayo na lang.
Ano kami na lang? Tara na.
Nakahiga na ako eh.
Bola ka. Tara na, para matapos na.
Hindi na nga.
<laughs> Daddy.
Oh guys, di na pala kami nakalabas kasi sobrang complicated pala nitong ano, uh, vanity mirror ba to? Vanity dress. Yun. So, si Ama natulog na lang siya. After nito, magdi-dinner na lang kami. So, abangan niyo yung next vlog namin. Bye!